Ikaw na yung mali. Ikaw pa yung sensitive. Bakit ganyan kayong mga kabataan ngayon? Sobrang sensitive nyo. Ang bigat ng salitang buwisit na buhay ito. Sabi mo, alam mo ba kami nung panahon? Ha? Yung lolo't lola mo. Pag may nagawa kami mali, ang pagpipilian namin, tsinelas, sinturon, walis tambo, o luhod sa asin, Amanda, matuto lang kami.
Eto. Maupo ka, nak. Ano ba namang bata ka? Bakit naman ganun ka sa eskwelahan niyo? Ang layo ng ugali mo sa eskwelahan mo, da ka dito sa bahay. Dito sa labas, hindi ka ganun. Pero doon sa eskwelahan mo, ganun ka. Tsaka nakita mo kung paano ka managot-nagot doon. Parang hindi ikaw, Amanda. Napakabastos mo kanina, sobra.
Eh, paano ba naman kasi, Mama? Kikipagbiroan, tas mapipikon.
Mapipikon, Amanda. Eh halos binatok-batukan mo silang lahat doon. Ang liit ng mga bata na yun. Hindi magsusumbong sa magulang yun, Amanda, kung hindi sila nasaktan. Salamat ka, Amanda, hindi kita doon niyaw-yawan. Pinigilan ko pa yung sarili ko na dito kita sabihan. Narinig mo yung sinabi ng teacher, di ba? Last mo na yan, Amanda. Kapag inulit mo na naman yan, hindi ka na daw nila tatanggapin. At kapag inulit mo yan, Amanda, hindi na rin kita pag-aaralin kahit saang eskwelahan. Alam mo kung anong gagawin ko sa'yo? Pasasamahin kita dun sa tita mo, papagtindahin kita ng gulay doon sa palengke. Sige na, magbihis ka na. Gagawin ko sa'yo yung bata ka.
Biglang ako yung may kasalanan ah. Makikipagbiroan sila. Tapos mapipikon pala. Ito naman si Mama. Kung ano-ano pa sinasabi. Bwisit na buhay to. Makapag-post nga.
Ay, salamat. Tapos din sa gawaing bahay. Ah.
Ni, asa yung anak mo?
Oh, Nasa kwarto.
Ano yung post niyan? Ha?
Anong post? Lagi naman nagpo-post yan.
Ang dami sa akin PM ni Ermat. Ayun, screenshot niya, nag-rant. Kung ano pinagsasabi sa Facebook. Ano ba nangyari sa inyo kanina?
Eh, napagsabihan ko, pero dito naman sa bahay.
Sinaktan mo?
Hindi, ba't ko naman sasaktan yan? Kailan ba ako nanakit ng bata?
Kaya nga, bakit ganun? Ba't kailangan mag-post ng ganun? Tsaka hindi ko nakikita yung mga post niya. Ikaw, hindi mo na chinecheck?
Ako, hindi ko rin naman nakikita eh. Kasi onti lang naman ang friend ko sa Facebook. Dadaan at dadaan naman niya. Wala akong nakikita ang post niya.
Ano ba nangyari?
Eh, napagsabihan ko nga. Kasi gawa nga pinatawag nga ako sa eskwelahan nila. Andun din yung mga nanay ng mga classmate niya, yung mga binuli niya.
Tawagin mo nga.
Sandali. Amanda? O ito.
Buka nga rito.
Ano ginawa mo?
Ang daming PM ng lola mo. Wala akong kaalam-alam. Ang tanong agad sa akin, anong ginagawa namin sa'yo? Sinasaktan ka ba raw namin? Ano yung post mo? Tsaka bakit di namin nakikita ng nanay mo?
Eh, naka-friend accept po eh.
Sabi ko ni.
Ba't nagpa-friend accept ka sa amin, anak?
Ang tanong, Amanda, yung post mo, oh. Visit na buhay to. Ang anghang masyado. Alam mo yung post mo, parang ang datingan sa mga taong makakabasa niyan. Parang pinagmalupitan ka ng nanay mo, o di kaya ako. Ha?
Naman, anak.
Tapos, mas gusto mo na lang mawala. Ganun ba kabigat yung problema nangyari kanina? Ano ba nangyari?
Eh, Papa eh. Nag-aasaran na lang po kami eh. Tapos Papa, hindi ko naman po alam, bigla po sila mapipikon. Tapos ito naman po si Mama. Grabe po magsalita.
Oh, paano ba grabe? Gano'n ka grabe? Ano ba ginawa sa'yo? Sinaktan ka ba?
Hindi po.
Minura ka?
Hindi po.
Oh, paano naging grabe? Sinigawan ka ba?
Hindi po.
Doon ka ba pinagalitan sa school?
Hindi po.
Oh, bakit ganito yung post mo, anak? Visit na buhay to. Amanda, kailan naging visit yung buhay mo? Ha? Ikaw na yung mali. Ikaw pa yung sensitive. Hindi ka ba nag-iisip? Yung mga kamag-anak, lola mo, lolo mo, friend natin sa Facebook. Ang haba na sinabi mo, tapos ikaw pala ang mali. Aba, Amanda, bakit ganyan kayong mga kabataan ngayon? Sobrang sensitive nyo.
Alam mo yan, hindi kami nananakit, Amanda. Tsaka dito sa bahay, okay ka. Yung mga kaibigan mo kapitbahay, okay kayo. Bakit ganun ka sa school? Ba't nananakit ka?
Eh, biro lang naman yun pa.
Amanda, hindi kasama sa biruan yung makakapanakit ka na. Kasi kung babaligtarin, sila magbibirot, sasaktan ka, magagalit din ako bilang magulang mo. Kasi kami mismo, di ka namin sinasaktan. Grabe naman yung pagiging sensitibo mo. Tapos yung mga, ano ba itong mga nagko-comment na to? Classmate mo ba to? Sino yung mga yan? Ha?
Yung mga friend ko lang po sa Facebook.
Tignan mo. Wala rin tulong yung mga comment eh. So parang feeling mo, sobrang laki ng kasalanan namin sa'yo, Amanda. Ang bigat ng salitang buwisit na buhay to. Kasi kami ng nanay mo, bago matulog at gumising, nagpapasalamat kami sa Diyos kasi ginising pa kami. Ikaw, ganun-ganun kadali mo lang bitawan yung salitang mo. Alam mo ba kung gaano kabigat sa buhay yan? Amanda, hindi yung salita ng matinong tao. Pang mga taong walang kilalang Diyos yung mga ganyan salita. Malas sa buhay yan. Napagsabihan ka lang ng unti kasi mali ka. Grabe naman yung pagiging sensitibo mo. Alam mo ba kami nung panahon? Ha? Yung lolo't lola mo. Pag may nagawa kami mali, ang pagpipilian namin, tsinelas, sinturon, walis tambo, o luhod sa asin, Amanda, matuto lang kami. Kaya ganito kami ngayon, lalo na ako na tatay mo. Pag talaga may nagawa ako, nakapanakit ako ng kaibigan ko, grabe ako paluin ng tatay ko. Pero hindi namin ginagawa sa'yo. Kasi alam ko yung pakiramdam na masakit na palo, anak eh.
At alam ko rin yung pakiramdam, anak, nang ipahiya sa harapan ng mga kaibigan. Kaya hindi ko ginawa sa'yo yun kanina.
Sana, Amanda, bago ka nagpo-post ng ganyan, matuto ka rin tumanggap ng pagkakamali. Siguro kung pinahiya ka doon ng mama mo, doon ka ginulpi, o pagdating dito, sinabunutan ka, pinagmumura ka, tapos hindi ka pinakain, yun siguro. Pag nag-post ka ng ganyan, kakampihan kita, anak. Pero walang gumagawa sa'yo nun. Tingnan mo yung lola mo, oh. Akala pinagmamalupitan ka namin. Alam mo yung nararamdaman ko bilang tatay mo? Nung nabasa ko yung sinabi mo, parang wala akong kwentang magulang. Parang walang kwentang magulang yung nanay mo.
Anak, walang iba kang magiging kakampi kundi kami lang. Kung napagsasabihan ka maminsan dahil may mali ka, tama lang yun. Uulitin ko. Ayokong maramdaman mo yung mga sakit ng palo na naramdaman ko nung bata ako. Kasi may iba akong proseso ng pagpapalaki ng anak ko. Na kahit sabihin ng mga kapatid ko, sila namamalo sila ng anak niya para matuto, hindi namin ginawa sa iyo, anak. Kita mo naman, simpleng paghuhugas ng plato, napakatagal mo. Simpleng pagligpit ng higaan, kinakatamaran mo. Siguro nga, mali kami ng nanay mo. Na binigay namin sa'yo lahat. Dahil sa pagmamahal namin sa'yo. Pero hindi namin deserve, anak. Mapalabasin mo sa mga tao, lalo sa social media, parang wala kaming kwenta ng nanay mo. Huwag mo naman kami ipahiya ng nanay mo, anak. Wala kami kasalanan sa'yo matindi. Minamahal ka lang namin. Lalo na ako. Nakita mo naman ang trabaho ko. Lampas-lampas sa 12 oras. Ngayon, anak, kung hindi mo naiisip yung pagmamahal namin sa'yo, parang hirap naman sabihin na parang kami ang pinakamalas na magulang ngayon dahil sa ginawa mo.